Arestado ang sarong motorista makalihis na makiagawan nin liyabe sa HPG personnel kan mapara sa piglatag na checkpoint sa Barangay Kumaday Kaday del Gallego, Camarines Sur, alas 11:30 nin aga kan nakaaging Miyerkules. Binisto ang sospek na si Ian Bertman Guerra, 24 anyos, laborer, asin residente kan Barangay Sugsugin del Gallego, Camarines Sur. Sigun kay Police Major Chester Enriquez, ang hepe kan Del Gallego Municipal Police Station, sisitaron man sana kuta ang sospek huli sa dai pagsulot nin helmet. Dangan kan hagadan nin magkakanigong dokumento arog kan lisensya, mayo ining naitao. Napag-araman man na bakong rehistrado ang gamit kaining motorsiklo, rason para hagadon kan otoridad ang liyabe kan motorsiklo sa iya, alagad imbis na itao, nakiagawan pa ini sa otoridad.
So, ang ginibo kang HPG, dahil na may nahiling siyang droga, di titikitan niya kuta na nahiling niya ng droga. Kaya lang, ano ang HPG kasi solo siya duman during that time, yung kaibahan niya kasi nasa laog man, saka nagpapahingalo. So, nag-decide na siya, na darahon na sa police station si akusado kasi harani man lang kaya si distansya kang police station tapos si ano kang HPG.
Nadiskubre man sa laog kan aluminum keychain na nakasabit man sa lanyard kan liyabe kan motorsiklo ang duwang pakete nin shabu na nagkakantidad nin 1,000 pesos.
Magsunod sa batas trapiko, asin dai magamit ng mga illegal na pinagbabawal kang ano yan ta, dai man yan makakatabang sa inda. So magsunod lang kung anong dapat sundon na pinapatupad na batas kang satuyang gobyerno.
Sa presente, nakakulong pa sa Del Gallego Police Station ang sospek na naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Act of 2002. Nasa kustodiya naman kan Land Transportation Office sa banwaan nin Del Gallego, Camarines Sur ang motorsiklo kan sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.